Hello mga kapuso, ito na nga po ang pagtatapos ng paborito nating teleserye na Binibining Marikit, at ang nakakatuwa nga po ay sa huling pagkakataon kumampi nga itong si Angela dito kina Ikit at Mayumi, bagkus si Soraya nga ang tinutukan niya ng baril, at nang tumakbo na nga ang mag-ina, agad naman na inagaw ni Soraya ang baril dito kay Angela at binaril nga niya ang kanyang pamangkin. Napakasama talaga itong si Soraya mga kapuso dahil kahit sarili niyang dugo ay kayang-kaya niyang patayin mga kapuso. Samantala, sabi nga nila, kailanman ay hindi magwawagi ang kasamaan, at ito na nga po mga kapuso, nahuli na nga itong si Soraya at nasa bilangguan na nga po siya mga kapuso. Samantala, sina Ikit at Mayumi naman ay pumunta na nga po sila sa Japan kasama sina Mateo at Rio mga kapuso, at mabubuhay na nga silang payapa at tahimik. Abangan po natin kung anong teleserye ang kapalit ng Binibining Marikit. At kudos po sa lahat ng mga nanood dito. God bless us all. Ito na nga po ang pagwawakas ng Binibining Marikit at napakagaling talaga ni Herlene Budol at ni Pokwang. Thanks for watching. Bye-bye.